Isang gabi, katatapos ko lamang maghilamos mula sa paglilinis ng mga kulungan ng baboy at ako ay para matulog na. Napakatahimik, napakalamig. Pero hindi ako mapakali. Naika ko ay nasobrahan yata ako sa pagkuskos ng aking katawan dahil sa ginamit kong sabon na panlaba na aking pinangligo at nakakaramdam ako ng pagkaasiwa at pangangati. Bumangon na ako para pindutin ang buton ng bentilador. Nang biglang may narinig akong paglalangitngit. Mga kaluskos, tunog sa may bubungan. Bago ito sa aking pandinig dahil may mga pusa man sa aming lugar ay hindi ganito kalakas ang kanilang nililikhang pagkalampag. At sa aking pag-aalala na baka ang kulungan ng baboy ay nadidistrongka at may makawala. Kaya wala na ako inaksayang oras at ako'y bumangon na. Pero ito po ang tagpong hinding-hindi ko makakalimutan sapagkat nang tunguhin ko ang likod bahay ay para lamang akong nananaginip dahil doon sa may bubungan ng kapitbahay, nasaksihan ko ang dalawang nilalang na siyang nakasampa sa may itaas ng kabahayan. Wari magkaharapan, tila magsasalpukan. At sa pagtama ng liwanag mula sa bilog na buwan, nakilala ko ang isa na nasa may bubungan. At ito ang tahimik na babae na si Elena. Kaharap ang isang hindi malamang nilalang. Minasdan ko pang maigi ang mga pangyayari. Nakita ko na nakaamba si Elena sa kung sino man na nasa may bubungan. Wari, handa niyang labanan ito.
Galit na galit, maririnig ang kakaibang pinaghalong pag-angil ng aso at pusa sa may itaas ng bubungan. At akto na silang dalawa ay magsasalpukan. Nang biglang malakas na sumigok ang alaga naming baboy. Dito ay malakas akong napasigaw. Bumalikwas ako ng pagtakbo at bumangga-bangga sa kung saan-saan. Dahilan para lumikha ng mga ingay ng pagkakalampagan. Nagising na ang aking tiyuhin, hawak ang kanyang matulis na itak. Lumabas ito at inabutan niya akong gumagapang papasok ng pintuan. Na dito ay inusisa niya ako kung ano ba ang nangyari. Pero sa labis na takot ko dahil sa aking nasaksihan, alam ko walang maniniwala sa aking ikukwento. Kaya tangi na lamang nasabi ko, Tio Piping! Tio Piping!
Ah, oh, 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 oh.
Y- y- yung mga, mga baboy.
Ano, ano?
Yung mga baboy.
Anong meron?
Yung mga baboy.
Anong nangyari? Anong meron sa mga baboy? Sabihin mo.
Ah, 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 ay.
Sabihin mo.
Nag-aaway.
Ha?
Nag-aaway.
Ha?
Nag-aaway po yung mga baboy.
Ha? Ah, ah, ano ka mo? Nag-aaway. Dapat inawat mo. Tsaka, hmm, puro ka kalokohan.
Agoy!
Gabing-gabi na, mga trip mo talagang bata ka eh. Puro pambubulabog. Matulog ka na nga. At maglinis ka ng katawan mo. Hmm? Tsura nito. Hmm? Baho-baho mo. Pasok dun sa loob. Pasok!
Kinabukasan, hindi ko kinaya ang lahat. Nakadama ako ng mataas na lagnat. Hindi ko na lamang pinahalata at ikako na lamang ay pupunta lamang ako doon sa may talipapa. Pero dumiretso ako sa isang kilalang albularyo. At eksakto, pagbungad pa lamang, dinampot na agad ng matandang lalaki ang isang dakot ng pinaghalong mga dahon at balahibo. Lumapit ito sa katahimik na umusal at binugahan ako ng usok mula sa kanyang subong tabako. Saka sinabing,
Iho, singkwenta.
Ha? A- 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 ano, anong singkwenta?
Singkwenta. Hindi mo ba nabasa? Singkwenta pesos ang down payment. Hindi pa kasama ang isang daang pisong consultation fee. Pagpasok mo, hindi ka pa marunong magbasa.
Hindi.
Nang maupo ako, ay parang alam na alam na agad ng albularyo ang kanyang mga dapat gawin at batid na nito ang aking pagsadya. Dahil matapos niya akong pausukan at pahiran ng mabangong lana mula sa aking bunbunan, noo, dibdib at mga kasukasuhan, ay sinabi nito,
<sighs> Aswang. Pero, pero mukhang puti. Puting aswang ito.
Ha? Ha? Ano? Anong aswang? A- anong, anong puting aswang? Mistisahin?
Hmm. Ang corny mo, tumimik ka. Pakinggan mo ako.
na ang ibig pala nitong sabihin ay may iba't ibang uri ng aswang, iba't ibang kategorya at klase. Naika nito, may mga aswang na agresibo tulad ng mga bagito na kung tawagin ay yanggaw. Mga uri na sariwa pa lamang at hayok, walang kontrol sa sarili. Madalas ay mga hindi makapagpigil. At may mga klase naman ng mga aswang na kung tawagin ay mulat. Mga uri ng aswang na nakasanayan na ang natamasang sumpa sa kanilang katauhan. Kaya nila ang magtiis, humanap ng paraan o mga alternatibo para makasabay sa normal na buhay tao. Ngunit ang matindi ay ang mga veterano, mga lumang dugo, mga kung tawagin ay ipinanganak na aswang o nasa lahi na nila mismo, hindi katulad ng mga napasahan lamang o nahawaan tulad ng mga nayanggaw. Dahil itong mga veterano ay batid nila ang kanilang kakaibang katauhan, bihasa sa pagbabalat kayo o pagtatago ng kanilang totoong pagkatao. At nang aking maibahagi ang mga nasaksihan noong gabi, sandaling natahimik ang matanda. Naika nito, marahil ang bisita naming aswang ay tumatanaw ng mabuting loob sa aming pamamahay. Binabantayan ang kanyang paligid. Tila minarkahan niya itong teritoryo.
Sapagkat
Alam mo bata, may mga ugali ang mga nilalang na yan. Hindi sila umaaligid sa kanilang mismong paligid. Lumalayo ang mga ito para doon sila ay maglipana at gumambala, hindi sa mismong tinitirhan nila.
nasa huling habilin nito, huwag pa rin daw akong magiging kampante. Lalo na kung ang isang aswang ay nakilala ko na. Dahil magsisilbi sa kanila itong isang marka o pananda at ituturing ka sa buhay nila bilang isang malaking banta. Nangamba ako dahil dito. Hindi ko alam kung papaano kong sasabihin kina Tio Piping ang tungkol sa bagay na ito. Hindi ako naniniwala, kaya papaano pa kaya kung ako pa mismo ang magsasabi sa kanila nito. Napakahirap. Bago umuwi, tahimik akong minasahe ng albularyo. Nasa ilang paghaplos sa aking katawan ay hindi lalo ako makapaniwala na ang kaninang mataas kong lagnat ay tuluyan ng biglang nawala. Pero bago ako tuluyang umalis, hinawakan ako ng albularyo sa aking ulo. Saka tila umusal ito nang hindi maunawa ang orasyon. <laughs> Um, tatang, tatang, um, para saan naman po yung ginagawa niyong orasyon?
Ha? Ito ba? <laughs> Ah, pangontra yan. Pangontra.
Ha? Pa- pa- pangontra? Pangontra naman po para saan? Para po ba yan dun sa may aswang?
Ha? Hindi, hindi iho. Orasyon yan. Para magdagdag ka ng bayad. Extra tip ba?
Nye.
<laughs>
Makaalis na nga. Bad trip naman to.
Huwag ka na mag-alala, bata. Makampante ka. Makampante ka na. <laughs>
Sir Narrator, pagka-uwi ko po, parang saka ko lamang naunawaan ang huling salita ng albularyo na huwag na akong mag-aalala pa at makampante na. Dahil tila alam nito, wala na. Wala na ang dalawang bisita na sila Aling Melba at ang babaeng si Elena.
Wari nagkasalisi na sa aking pag-alis ay siya namang pagdating ni Tiyang Perlita para sunduin sila. Pero halos mapatid ang litid ni Tio Piping sa kakasigaw dahil nang bisitahin nito ang kulungan ng mga alaga niyang manok ay saka lamang nito nakita ang ilang labi ng walang buhay na kanyang mga alaga. Na dito ay saka ko lamang din naalala na oo nga, dahil sa tuwing kami ay kumakain, palaging malinis ang plato ng babaeng si Elena. Na minsan ay kunwari maglalagay lamang ito ng kakaunti. Ngunit hindi pa rin niya ito kinakain. Kung kaya mas lalo tuloy ako naguluhan dahil ayon sa albularyo, ano ba talaga ang kanyang uri, aswang na hayop o isang aswang na puti? Sa anong klase o kategorya ba siya nabibilang? Isa ba itong nilalang na napasahan lamang? O may dugo ng mga sinaunang lahi na hindi normal na tao? Hanggang dito na lamang po ang aking kwento dahil ang dulo lamang ng aking istorya. Ayon sa balita kay Tiyang Perlita, ay hindi naman daw nagtagal sa kanilang pinapasukan ang babaeng si Elena. Mabilis din daw itong pinabalik sa kanilang probinsya ayon sa among pinasukan niya. Maraming salamat po, Pinoy Horror Encounters. Ikaw na sanang bahala mag-ayos nito at medyo magulo. Dama ko pa rin kasi yung kilabot tuwing naaalala ko. Hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat. At iyon nga po mga kaibigan, isang malupit na kwento mula sa ating tahimik na tagapakinig ang muli na naman nating natunghayan na sana po ay inyong nagustuhan at nakabawas sa ating buhay na may kabigatan. Na kung inyo naman po itong nagustuhan ang ating naitampok na kwento ay napakalaking bagay po ang inyong pagpindot ng like, pag-subscribe at pag-iiwan ng positibong mensahe. Maliit na abala lamang po pero napakalaking tulong para mas makapagpatuloy pa po tayo sa ating pagkukwentuhan. This is your one and only Kulas, your regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, isulat mo ang buhay mo na parang lapis. Hanggat may pagkakataon kang burahin ang iyong mga pagkakamali, ay gawin mo. Isulat mo ang tama para sa iyong buhay.
Pero ewan, bakit nga ba may mga taong kinakagat ang pambura ng lapis? <laughs> Oo nga no, gulo-gulo. <laughs> Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. Stay safe and fresh everyone. And stay awesome. Peace out!